Yan ibanda doon. Yung aso niya.
Asa?
Karga-karga niya yung isa. Karga-karga yung isa. Oh, there's another one here.
Mamaya lang.
Lakad na lang kayo.
Ano? Alis na kami, nanay.
Oo, saan ba kayo nakatira? Malapit lang kayo.
Doon.
Mag-ina, nanay.
Bye po.
Oo, babay na anak. Anak mo. Ilan yung anak mo?
Isa.
Ay, inay ko po. Ba't pa isa? Ako'y walo. Seven boys and one girl. I just, I have one, only one girl.
Ma! Mm.
Seven boys. Si baby lang yung, si baby, si Nena, that's my girl, my eldest. The, you imagine, walo.
Ano po?
The, apat sa, apat sa Salt Lake, isa sa California, apat pa dito. Oo, nandun siya.
Dami.
I miss them too. Dahil nandun ako, sa, ako yung nagtrabaho ng twenty years sa Las Vegas ako eh. Las Vegas. Kaya ako remember ko kayo family ko. Sabi ko, tagal. Umalis ako dito two thousand two eh.
Ah.
two thousand. Ang ganda mo naman. Ang ganda naman ng attire mo. I like it.
Mm.
<laughs> Yeah, I like, yeah, I like it.
It's beautiful, right? Mm. How long have you been staying here?
Ha? Saan ba kayo? Malapit lang ba kayo?
Malayo po, doon pa.
Layo pa po.
Malayo. <laughs> O, mabuti nakaka...
Hindi ka mapag-walking doon.
Mabuti at nakakarating kayo dito. Eh, ako talaga na, we are the very first here, two thousand, year two thousand. Nung yan ay nakuha kong bahay na yan. Buhay pa yung husband ko. Sabi niya, wala pa yan, Maya. Yan, ganito pa. Kami ang unang-una dito.
Wow.
Imagine two thousand. Today is two thousand.
Dito lang po yung bahay niyo?
Yan, bahay ko. Luma na.
Ah.
two thousand twenty-four na ngayon. twenty-four years.
Mm.
Pag I have to left. Umalis ako ng two thousand eh. Nag-U S na ako. I work in Las Vegas for twenty years. Kaya, hindi ako umuwi na lang.
It's okay, ma.
Ako, eighty-four na ako eh.
Take rest.
eighty-four na.
Mm.
Kaya ako,
Hindi nga halatang eighty-four eh. Oo nga ho, healthy ka kasi.
eighty-four ako. Ang anak ko'y walo.
Pwede pa mag-boyfriend.
<laughs> Seven boys, you know. Oo nga, wala na si Daddy. Pero wala na si Daddy.
Ay, wala na. Abe, you have a big house.
Sa, sa Las Vegas siya namatay eh. Sa Las Vegas.
Opo.
Because I worked in Las Vegas for eighteen years.
Mm.
Yan yung bahay ko, luma na. Ano?
Hmm?
That is my house.
Wow. You have a very good house.
Oo. Oo. Merong A, N G, N G, B, Malay.
Hmm.
Ah.
That's my name.
Your name and husband's.
<laughs> Oo.
Okay po.
Yeah. Yan ang bahay ko. Luma na. twenty, ano,
Mag-ingat po.
Sige, i- ingat.
twenty-two years ako. Saan ba kayo? Malayo ba kayo?
Malayo po, dun pa po.
Hmm, sige, mabuti nakita-kita tayo.
Hindi ka ma- Bye po,
Hindi,
Sige, ingat.
ingat.
hindi, oo. Hindi ko nga kilala ang mga kapitbahay ko.
Ah,
Dahil for twenty-two years away, wala akong kilala. Miski nga mga apo kong mga ipinanganak na, hindi ko alam eh.
nakalimutan.
O sige,
Sige, ingat.
<laughs> Bye po, bye.
oo, sige, okay, ingat kayo.
Ah, sige.
Sige po.
Kita ulit, see you tomorrow.
Ah, see ya.
See you.
Okay, okay, bye-bye.
Bye po.
Oh, that's a lot of talking.
Nakakalimutan din eh. Kasi kasasabi lang niya na
Tingnan mo ma, pag tumatanda yung mga tao, they will repeat every words. Repeating it.
ako ayaw ko pag ayaw kong dumating sa
At ikaw, hindi ka pa matanda, paulit-ulit ka. Hintayin mo naman tumanda ka, uy.
ako ayaw kong ganun. Gusto kong mamatay diretso.
<laughs> Hindi mo ka huminga. <laughs>
<laughs>
Oh, my belly. Mommy. Ah.
Lain oy, ganda attire.
Laing maot lagi ni mga yan. O, tingnan mo mga buslot. Ano ba yan? Paano pala kung mamili ka ng worth ten thousand? <laughs>
two hundred gani na. one oh ten man di yung toothpaste.
Suotin ba sa
Uy, one oh ten.
Sabi ko sa'yo eh. Sabi ko sa'yo eh.
Ay, isend mo yung mga video sa akin ha.
Okay, sure, mommy.
Hi guys, walking here.
Sige, maglayo.
Ayan. This is my daughter.
I'm the daughter of the most villain woman. Charot.
Gignan lagi ko ni bibili na wala daw wala daw ko'y utang na loob.
Siyang walang utang na loob.
Wala na eh.
Baga na
Kato man ganing balay dito magasa ni puyo.
Ya, kailangan gani kung giapi-api didto.
Hoy, katong balay na ako, ma, balay na to kung wala to asa sa puyo.
Yeah. Baga sila na people, they are crazy.
Unsay oras? Tanawa gud.